So, magandang hapon mga katribong riders. So ngayong araw, ngayong hapon, andito tayo ngayon sa Occidental Mindoro, sa Barangay Magarang. So pinuntahan ko to kasi creepy daw tong area na to eh. Pinuntahan ko muna ng araw. So kung may pagkakataon, balikan natin ng gabi. So kasi ang kwento dito, dito daw nililibing yung mga yumaong katutubo, tubong mangyan. So kung mapapansin nyo, dito tayo ngayon sa gubat. Puro puno. Ayan, laking puno. So solo tayo ngayon mga katribo. At ikutin natin tong ikutin natin tong area kung anong makikita natin. So let's go. So ikutin natin to mga katribo. Yan o, may daan dito. Ikutin lang natin tong area. <clears throat> Kung may makikita tayo. So tataas ang puno. Ito, may daan. Sundan natin tong daan. <clears throat> May daan doon. So doon tayo galing. Doon sa area na yon. At dito tayo pupunta. Taas ang puno. <clears throat> So tingnan na natin kung makikita natin yung pinaglilibingan ng mga katutubo. Kasi sabi nila sa mga bato-bato lang daw yun eh. <clears throat> Oh, paakyat pa pala to. <clears throat> Taas. <clears throat> So hindi natin sure kung <clears throat> makikita natin. Sasabi dito lang daw sa area, tataas ang puno. Bangin, bangin yan guys.
So, shoutout nga pala kay ano, Pinamid ng Tol. Shoutout kay Dominic Olvido, kay sino pa? Nalimutan ko na, wala akong listahan eh. <laughs> So ikutin natin to guys. Tara. Hingal ako. Yan, paikot. Puro ano, puro puno, gubat. Tataas ang puno. <clears throat> So hanapin natin yung ano, libingan ng mga katutubo dito sa Barangay Magarang. So wala pa tayo nakikita. Taas. Kakahingal, taas. Makikita nyo guys. Eh. Ang ano, bangin. Lalim. Ayan. So siguro nasa kalahati na tayo o wala pa. Diretso lang tayo, diretso. <clears throat> Kakahingal. Layo na natin. Wala pa tayo nakikita. <clears throat> Wala kasi akong kasamang ano, magtuturo ba kung saan dito. Sabi lang dito daw, meron daw dito. Ayan. Lalim. So grabe hapo. Ha. So guys, oh, mga kawayan. Puro kawayan. Itutur ko muna kayo guys sa aking kagubatan dito sa Mindoro. <laughs> Kung may pagkakataong gabi, explore natin to ng gabi. Kung may pagkakataon makabalik dito ba. Puro kawayan, oh. Huh. Sabi kasi nila, sa mga bato-bato lang daw yun eh. Nakalagay. Oh, pababa na to. Pababa na to guys. So, nakakalayo-layo na tayo. Pababa na to guys, pababa na. Hapo. Mapapansin nyo, ako lang isa dito. Ngayon, pinuntahan ko lang tong lugar na to. Kasi, sabi nila, dito daw nililibing yung mga katutubong mangyan. Pero wala pa naman nakikita. Ano kaya? Comment kayo guys. Baba natin yon. Layo na eh. Kung babain natin. Ano kaya sa baba na yon? Punta na natin. Tara. <clears throat> So, may daan pa. Uy. Ano ito? Kawayan oh. <clears throat> Oh. So nakababa na tayo ng bundok. Nakababa na tayo ng bundok guys. Hindi na tayo sa bundok pa rin. Sunod siguro, akitin natin yon.
Wala tayo nakita. So, balik naman tayo. Susunod guys, kung may pagkakataon, balikan ulit natin to. Hanapin natin yung sinasabi nila. Magsasama tayo ng ano, taga rito na magtuturo kung saan. Kasi hindi makita eh. So maraming maraming salamat sa panonood guys. Hanggang dito na lang. Bye bye.